Andito tayo ngayon sa northern shores ng Cagayan, sa Dodan, Aparri. Ammoyo, Apo, mula Gonzaga hanggang sa Aparri, ang ating hanapbuhay na EMME Renewable Energy ay magpapatayo ng 250 megawatt na wind turbine o kasla kadagijay Bangui ken Pagudpud. Minsan, nagba-brownout, nagba-blackout tayo. Dahil diyan, walang kumpanyang pumupunta dito. Kasi wala tayong steady na kuryente. Kung meron tayong steady na kuryente, yung CEZA na economic zone na wala ngayong factory ay magkakaroon na ng factory. Okay ba yun? Yan. At kung may factory, meron ng trabaho ang mga walang trabaho, especially the out of school youth. Ang tulong ng probinsya ay pupunta sa inyong mga magsasaka at mangingisda at walang trabaho para magkaroon kayo. Itaas natin ang kamay natin. One Cagayan! One Cagayan! One Cagayan! Ang ibig pong sabihin ng One Cagayan ay lahat ng mangyayari ay para sa lahat ng Cagayano, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. One Cagayan!